At tatanggalin ko pa itong guma. Ito na mga idol, at tanggalin natin itong dati niya. Para palitan natin ang gulong ng loader. Ito pala idol, eh, palit lahat. Baklas kabit. Engine support saka transmission support. Yan, dandahanin natin ito mga idol. Ito idol, nakaraang buwan nagpagawa siya. Iba naman ang sasakyan na dala. Nagpagawa sa engine support at saka transmission support. Ngayon yung isang sasakyan naman niya idol. Ito nakagawa na tayo idol ng engine support. Conversion to mga idol. Yan. Mga idol, at magawa na tayo ng gulong. Oh. Yan. Ito idol ang ating gagawin. At mamaya idol eh, gagawa pa tayo ng transmission support din. Kasi ang gagawin natin idol eh, dalawang engine support saka isang transmission support. Ito na mga idol at bilogin natin bago natin butasan. Pasensya na kayo sa ating video at medyo maingay dahil tabing kalsada tayo. May mga tao rin dumadaan. Kwentuhan. Ito idol, bago itong talim natin dahil nga naputol yung talim natin. Kagawa din ng transmission support ng Pajero kung napanood nyo yun. Masugatan tayo dun mga idol. Pero kunti lang naman mga idol. Kung napanood yung mga idol yun, naputol yung ano natin. Ito yung sugat natin. Oh. Kita. Uh, magaling na kasi maliit lang naman. Pagputol, pagputol ng talim eh, tumama dun sa pinakapuno. Asa tayo mga idol. Kailangan mga idol, ialaga to sa asa yung ating pangiwa. Medyo marami-rami yung papalitan natin dito mga idol. Ayan siya mga idol. At ayan ang may-ari mga idol. Saan nga, saan galing mas?
Pasig, Santolan.
Ah, Pasig Santolan mga idol. Hindi ko natandaan si Boss eh. Nagpagawa siya nakaraan. Karaang buwan lang no.
O mga, siguro mga dalawang buwan na.
Ano sakyan yung ginawa natin?
Kailan?
Ah, Mirage din mga idol ang ating ginawa no.
Kailan?
Si boss, engine support yung boss no?
Saka yung ano, yung transmission, yung transmission support to.
Suspension, ah, transmission. Yan. Hindi ko na matandaan na idol eh. Buwan pa lang. Mirage naman yung dinala niya dito. Engine support at saka transmission support ang ginawa natin. Ayun naman, iba na naman dala niya, Honda. Bawasan natin ito mga idol at pantay lang natin ito sa bakal.
Walang nagustuhan ni ano ang gawa natin, idol ni boss. Kaya bumalik. Iba naman ang sasakyan nila niya. Hirapan ako dito maghiwa mga idol dahil hindi pantay yung panghiwa ko. Kaya pag diniretso natin hiwa, hindi pantay din ang kain guma. Hirap mag-control. Sa mga idol at butasan na natin yan. Sa mga idol. Ito na mga idol. At lalagyan natin ito ng lock. Hiwain muna natin ito idol kaya nakalock. Okay, ito na kayo mga idol at kukwentuhan yung ating customer. Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, Sitio Hulog. P M na lang po ang interesado sa aking gawa, mga idol. At maraming maraming salamat pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video. Sana po eh, hindi kayo magsawa manood. Dahil araw-araw mga idol, eh, ito lang ating content. Yan, gustuhan nyo man po mga idol ang ating video, pakishare naman po mga idol. Malaking tulong na po yan sa akin mga idol, ang inyong pag-share at ang inyong panonood. Kaya walang katapusang pasasalamat po sa inyo mga idol. Yan. Ito na mga idol, pangalawa. Ang kabila naman, lagyan natin. Sarapan na idol magpagawa si boss dito sa atin. Binalik, binalikan tayo. Malayo-layo pa sila. Lagyan pa natin ang laki mga idol. Kinisin lang natin ng konti. Pantay natin mga idol, hindi pantay. Mga idol, kailangan sentro-sentro.
Ito na mga idol, lagyan natin ng lock. Para makita nyo na idol yung ating finished product. Kahapon mga idol, ganito rin yung gawa natin, kaya lang Starex naman yun. Importante ito mga idol, may lock kabilaan kasi pagka nalubak, gumagalaw yung suspension. Kaya itong may stopper mga idol, may lock siya. Iwas siya idol sa bakal sa bakal. Kasi pagka umabot to idol ng mga taon na, medyo gagalaw na siya. Kasi ito idol ang ating gawa dito pag nasira nila ng isang taon, balik nila wala nang bayad mga idol. Kaya kailangan itibayan natin para hindi na tayo mag-ulit. Kung kasi warranty natin idol sa ating customer isang taon. Pagka nasira nila isang taon, eh, balik nila. Wala nang bayad idol kahit piso. Para sulit naman idol ang kanilang gastos. Sukat na natin. Oras. Ito kabila idol. Linisin na naman natin. Para medyo makinis siya idol pagdating sa loob. Hindi tatabingi yung gawa natin. Pag sa mga suspension naman idol, dinadaya ko kunti ang busing. Hindi ko pinapantay ang ating gawa. Lahat. Ito naman idol, pa slide ang gawin natin ito idol para hindi tayo mahirapan pagkabit. Dahil yung kabitan doon idol may umbok. Pagpantay na idol pasayad. Kailangan niya kabilaan. Ito naman idol, kabila naman natin gagawin. Ito lang idol ang ating videohan para hindi mahaba yung ating oras. Bali, apat na piraso kasi ito gawin natin mga idol. Ito, papalit, lalagyan din natin to. Ito idol, kakabit na natin. Kaya lang tatanggalin pa natin yung guma nitong tubo.
Pinanampantay ang tubo nito, idol. Tubo niya paumbok. Malaki yung gitna. Mga idol, at kabitan natin. Tingnan natin mga idol kung ang kung parang tayo nag-vulcanize nito. Kaya kailangan ito, idol, ganitong trabaho. May tiyaga talaga mga idol. Kasi pag nakabuo tayo ng isang busing mga idol, maraming hiwa ang ating dadaan ng hiwa. Mga idol, kabitan natin yung pinakatubo. Yan, ito na mga idol ang ating finished product. Isa na tayo. Ito naman idol ang ating gagawin yung isa. Ito. Ayan idol ang ating kailangan na importante ito idol itong pinakalak na to. Kasi naglalaro yung ano na yan pag ganyan. Pag nalubak. Yeah, isa naman idol ang ating gagawin. Ito naman idol sa para doon sa maliit. Ilogin muna natin ang konti bago natin butasan. Tayo natin. So, kala natin idol malalim na. Ah, maliit na rin. Bubutasan natin ng maliit mga idol. Pero yung tubo niya malaki. Para pag pinasok natin yung tubo, talagang ano siya, fresh na fresh. Kaya inabaan ko yan. Pantay ah. Ito mga idol yung tubo. Yung tubo niya. Kaya yung original niya mga idol, kung titingnan mo, buo siya pag nakakabit, pero yung dito niya maluwag sa gitna.
Mga idol, itaas na natin. Lahat ng gamit natin idol matalim. Ito pambutas natin, matalim din yan mga idol. Ito idol ang kakabit natin dito. Laki. Iliitan natin ng butas. Idol. Okay. Kabit na natin tubo. Mga idol, bawasan na natin. At pinalakihan natin kanina yung pinakabungad para mapasok natin tubo. Lagyan lang natin ang lock nito idol, kabila lang. Natin na malaki pa. Pantay lang natin yung lock idol sa pinaka lagayan ng busing. Pantay lang natin dito idol sa bakal. Kaya bago tayo makabuo idol ng isang busing, talaga maraming hiwa ang ating gagawin. Sukat ulit. Pero mga idol, lagyan na natin ang lock mga idol. Tapos kasi nito idol, ikakabit ko na yung engine ko. Pansin nyo ito mga idol, hindi pantay ang gawa ko dito sa busing na to. Tawag ko nito mga idol, Daya busing. Para lalong sulit ang ating customer.
Ito mga idol, hindi siya pantay. Kaya kailangan idol, pagka ganito ang gawa, kabisado din natin pagkabit kasi may gawi ito idol. Yan, kabit na natin. Ito mga idol, kabit na natin. Yan, ito mga idol, may gawi ito. Ito mga idol, pantay na natin ito para hindi tayo mahirapan pagkabit. Ito na po mga idol ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video mga idol, paki-subscribe naman po at paki-share na rin. Ayan na siya mga idol. Kung gusto nyo po mga idol makita ang ating lahat ng mga ginagawa na busing, kahit anong sasakyan po mga idol eh, subscribe nyo lang po ako mga idol para updated po kayo sa aking mga video. Ayan. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po. At maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Yan lamang po mga idol.